Pila po kayo, pila. <laughs> Oh, pila, alis, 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 alis. Alis, yung mga nabigyan na. Oh, alis. Alis, alis. Yung nabigyan na, yung nabigyan na.
Kuya, hindi pa.
Ay, nanay, oh.
Kuya, kuya.
Oh.
Kuya.
<laughs> Ate, te, pwede magtanong? Hinahanap ko kasi yung may pinakamasarap na handaan dito sa piyesta eh.
Eto dito, kuya.
Na?
Eto dito.
Pwede may pagkain dyan?
Ah, eto may-ari.
Asan yung may-ari?
Eto.
Sige. Boss, hinahanap ko kasi yung may pinakamasarap na handa dito sa piyesta eh. Okay lang? Saan yung pagkain dito? Okay. Ang daming pagkain ah. Alright. Wow. Okay, plastic. Eh, sabihin mo na. Diba? Piyesta. Masarap na pagkain nila dito, guys. Wala pa nga eh. Tama na. Ha? Hindi ka pa kumain. Mag-diet ka. <laughs> Magkano ulam dito? Wala, wala. Wala bayad pag piyesta. <laughs> Ayun na. Ha? Wala siyang ay. Ayun na. Yari ito. Bakit wala? Na? <laughs> Ano to? Kare-kare. Asan yung bagoong? Walang bagoong? Hindi kare-kare to pag walang bagoong. Ano to?
Okay na yan. Plastic bag. Okay din. Eh! <laughs> Ayan ta. Hindi, dapat hindi bawas. Gusto ko yung buo.
Balik kay Miyang eh.
<laughs> Idabo lang. Bossing, salamat bossing. Happy Fiesta.